Hello, Nay. Naabot na ang gipadala nakong kwarta diha, kadtong fifty k para sa tuition ni Inday ug Dodong ug sa repair sa atop? O tay, salamat jud kaayo tay ha. Ako nagipabayad ni Inday ug Dodong ganiha.
Wow.
Unya wala na lang nako gipatrabaho ang atop oy, kay gamay naman lang ang nahabilin. Ha unsa? Ngano man nga dako-dako man to ako gipala ninyo. Atong miagi fifty k sa milabayng buwan fifty k gihapon to. Ay da sila si Inday ug si Dodong hibaw baya kang gasto kaayo na sila. Na, magsige lag kuha og mga makaon sa tindahan sa ato silingan og didto pagyud sa unahan ay dako kaayo ko og nabayran oy. Si pare gani, wala pa ganito kabayri maghatod kuha sa mga bata.
有人，
Jesus na unsa lisod baya kaayo ko dere nay. Wala, ko'y tulog. Init pagyud kaayo dere. Pero okay lang. Basta kamo, mahimutang mo diha. Oh, sige na, bye na. Kay mo pahuwain ko. Amping mo diha. I love you. Sige lang kay sa sunod pakit-on tika unya para mawala ng kapoy nimo hehe. Bye! I love you, tay. Hello pre, moari karon? Gimingaw na baya ko nimo? Unya, nagpadala na og kwarta ang buang? O da, gamay rag gipadala ang buang. Oy, dali na ba? Hari ako ba? Hala ka du, nabuang na baya ko nimo. Hari unya please, nagpabugnaw na baya ko og beer daan para nimo. Karong gabi e mga alas siyete. Ayaw lang elak ang pultahan sa kusina. Oh, dali sa sulod bebe. Kaon sa gisukaran na tikadaan. Kuhaa lang ng beer sa ref.
有人。
Bugnaw na nakaayo. Maligo. Sa kodaan, sudla lang niya dayon ko sa kwarto igkahuman nimo. Sus! Ang buang intawon. Nagkaimat lang og ligid-ligid sa ilaw man ang dako kaayong pip. Basa pagyud kaayo singgot. Hoy bay Jose, pahuwaysa, kay init ra ba kaayo, magsingkwenta na ang kainiton. Adto osa ta sa shelter. Punga na kaayo'y ginhawa aning humid. O sunod ra ko ron bay. Aw, lamia, gyud nimo Maring Lawrence oy. Ikaw pod, sus, layo ra kaayo nimo si Jose. Ada ko gahi kaayo kag lawasoy. Bebe, usbi ko bi. Unsa, ayaw na oy. Basin og mangita to nako si Mare nimo. Bi, ambi ng purol sa buang, kaya ko nang itrapo. Tagay kog twenty mil bi, kaya tukos buwangan ugma. Diara ang twenty mil? Oh. Basta balik ka ba ako karong gabi bebe ha?